Yo, what's up mga bossing? So, dumating na yung aking in-order na welding machine. Okay? Ito yung gagamitin ko sa paggawa ng mga metal. Kasi gusto kong mag DIY ng mga gamit ng mga kailangan na ipagdikit or kailangan paggamitan ng welding. So, bumili ako ng portable welding. So, i-unbox natin ito ngayon. So, ang una ko kasing gagawin dito, ang una kong gagawin ay yung gagawa ako ng table ng DG controller. Okay? So, unbox muna natin. Okay, syempre, unang-una mga boss. So, ito. Yung kanyang cable para sa pag maglalagay ka na ng welding. So, kailangan mo ilagay ito doon sa i-weldingin mo. So, ito. Ayan. Tapos, yung dulo nito ay yung panglagay dito sa kanya, sa machine. Okay? Ito yung una. Ayan. Okay. Ito yung pangalawa mga bossing. Okay. Ayan. So, ito yung yan, ito yung pinaglalagyan niya ng anong tawag dito? Yung stick. Yung stick weld, ano ang tawag doon? Yung bala niya. Basta yung bala niya, yung nilalagay dito. Okay. Ayan. Tapos dito, ang tusok din doon sa machine niya dito. Okay. And then, yung pinaka-last ay wait. At meron din siyang ito, meron din siyang free na ganito, yung para hindi ka masilaw. Ang tawag doon. And then, meron na siyang lens na kasama, no? Ito ay dalawa. Okay, dalawa to. Dalawa nito. Okay. Tapos, meron na siyang brass na ito, yung kaunti. Saka meron pamukpok, mga ganito. Yan. Ang pang DIY talaga siya mga bossing. Okay. Ano yung susunod sa baul? Ito yung nilalagay dito, yung hawakan niya. Okay. Ayan. Okay, wala na. So, dito na tayo sa pinaka main niya na. Okay. Then, ito na mga bossing. Yan.
Ito na yung pinaka-portable machine niya. Okay. Sa likod niya, ito yung on-off. Okay. Sa harap niya, lapit ko lang mga bossing ha. <clears throat> Sa harap ng mga bossing, ito na yung harap niya. Ayan. Ito yung adjustment niya. Alam ko dito yung current tsaka yung depende yung anong tawag dito? Yung mga kung gaano ka ano to? Kung gaano kalakas yung one niya, yung pangtunaw, o ganun, di ba? Tawag doon. Hindi ko pa gaano alam pero yun yung pagkakaalam ko. Tsaka yung LED monitor niya, yung tinitignan kung ilan yung palo ng current. Okay. So, bili ko na to ay <clears throat> CX7. Ito yung model niya, 285. So, hindi siya 2-in-1 or 3-in-1. Kasi di ba yung 3-in-1 ata, meron na siyang tawag doon, yung MIG weld tsaka MMA, yung tawag doon. Tama ba yung term ko doon? Pakicorrect na lang. Yung parang may rolyo siya na yung nakarolyo na parang yung maganda sana yun sa mga beginner eh. Pero mahal kasi yun. Wala akong ganong budget para dun. So ito lang muna kasi ang halaga nito ay nabili ko lang ng 1.4. So ito na yung pinakamura. Ah, may mura pa pala yung 250. So, CX7 250 ata yun. Pero yung sa akin 285. So ito yung gagamitin ko sa pag-DIY ng mga dapat gawin sa mga bahay or sa mga tulad sa farm. Maganda kasi ito. Ang mahal na kasi magpa-welding ngayon ng gamit. So, ayan. Maliit lang naman siya. Hindi naman siya ganun kalakihan. Saktong-sakto lang para sa pang DIY. So, pag <clears throat> gagawin ko yung DG boot ko, yung patungan ng controller. Yun yung unahin ko kasi may gagawin din ako, gagawa rin ako ng gate. Okay? So, ito lang mga bossing. Thank you. Ayos. So, hindi ko pa natatry ito. Baka bukas ko ma-testing to. Okay.